Nagdulot ng malaking kagalakan at ingay sa buong mundo ang opisyal na pagbabalik ng Taiwanese boy group na F4 sa pamamagitan ng bagong single at music video na pinamagatang ForeverForever. Ang music video ay nagtampok sa tatlo lamang sa orihinal na miyembro na sina JerryYan, Vic Chou at VannessWu. Ngunit ang sorpresa ng pagbabalik na ito ay ang pagdadagdag ng dalawang music superstar ng Taiwan na itinuturing na bagong miyembro para sa proyektong ito na si JayChou na siyang nag-compose ng kanta at si Ashin ng grupong Mayday na siyang nagsulat ng lyrics. Si JayChou ay kilala rin sa kanyang pagganap bilang si Takumi Fujiwara sa sikat na pelikulang Initial D na ipinalabas noong 2005. Ngunit nasaan nga ba si KenChu? Ang pinag-uusapang issue ay ang hindi pagsama ni KenChu sa music video at sa mga kasunod na reunion plans tulad ng inaasahang concert tour. Ayon sa mga ulat, nagdesisyon ang management na hindi isama si KenChu sa mga future plans upang maging maayos ang pag-promote ng comeback. Dahil dito, may mga ulat na nagsasabing ang grupo ay gagamit ng pangalang F3 para sa kanilang concert tour na magsisimula umano sa Shanghai. Emosyonal din umanong nagtanghal si KenChu sa kanyang solo gig sa China kamakailan kasunod ng balitang ito. Ano sa inyong palagay ang hatid ng pagbabalik ng F4 na wala si KenChu? At sa kabilang banda, okay lang ba sa inyo ang pagdadagdag nina JayChou at Ashin bilang mga collaborator sa bagong kanta? Nakatulong ba ang kanilang presensya para maging mas kapanapanabik ang comeback? Ibahagi ang inyong mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang aming channel para sa mas marami pang eksklusibong balita sa mundo ng showbiz at iba pa. Maraming salamat sa inyong panunood, mga kadaryo.